Papasa kaya itong NMAX? Mga unang salang pa to sila, no? Mga unang salang pa lang.
Kaya naka-umaga yan.
Ah, nag-skills na kanina umaga yan? Nakailang ulit na yan?
Kaya na nga din.
Nakailang ulit na?
Apat.
Pang-apat? Nako. Pang-apat na pala to. Yung NMAX. Pang-apat na skills na. Sana pumasa ngayon. Huwag mong sayangin yung chance na binigay. Sana pumasa ka. Yun. Sige, tuloy. Nakuha mo rin. Yun, oh. Sa wakas. Kaninang umaga pa to. Anong oras na ngayon? <laughs> Alas 4 na. Yun. Pumasa ka rin. Nakuha sa tiyaga. Okay.
Dapat sana yun. Galing onboarding. Pero dapat kasi, no RCR talaga.
Ayos. Pasado ba?
Ayan na.
Pasado? Ayun, oh. Sir, ano masasabi mo? Nakailang skills ka ba? Apat?
Apat po.
Apat? <laughs> Kumusta naman pakiramdam na pumasa ka na?
Okay naman po. Masaya na.
Ano?
Masaya na po.
Masaya na. Kanina, nalungkot ka ba kanina?
Sobrang lungkot.
Kaya naawa ako.
Ayan, congrats sir, ah. Congrats, congrats, congrats.
Okay na sir.